Hello mga Kops, it's me again, Lakwatserong Motorista. So yun na nga, nandito tayo sa may Morong Rizal.
Lakwatserong Motorista.
So yun nga, pabalik na tayo ng Manila. Dito tayo dadaan sa may Binangonan, Angono. So dadaanan natin yung over the top. Yung sikat na sikat ngayon na dinadayo nila sa Angono Rizal, yung over the top, yung kapihan doon, kainan. So pag ganitong tanghali kaya, bukas kaya yon? Tingnan natin. So ito naman oh, ang ganda ng view dito. So hindi ko kabisado dito kaya kailangan natin i-google. Parang ngayon lang ako dadaan dito eh, sa lugar na to. So, mga kon dito oh, mga palayan. Dito dapat dito. Mali tayo ng daan dito pala. So yun na mga Kops. So nandito na tayo sa may Angono Rizal. Ito, paakyat na tayo papunta sa over the top. So medyo mataas-taas din pala to. Ayun oh. Diba taas? <laughs> Papalaban na naman tayo dito ah. Tingnan natin yung Google Map natin. Saan na tayo? Yun. Konti na lang, konti na lang. Makakarating na tayo sa over the top. Ay, naku, sana bukas yun, no? Ayun, oh. Taas talaga, oh. Sana. Okay. <laughs> Oh, dito pala, ang ganda ng view, eh, oh. Okay. Ito na ba yun?
Grabe ang taas. Ito na nga. Oh. Yeah. Oh, ito na nga. Ang ganda. Ayan oh. Ang ganda ng view dito. Ano nga natin? Silipin ko nga. Ayun oh. Kitang-kita yung buong Manila oh. So maganda talaga rito, lalo na paggabi siguro, no? Kasi may ilaw lahat yung mga yan. So yun, no? <clears throat> Kung gusto nyo kung dito, pwede kayong kumain dito oh. May magandang view na makikita. Ito kainan to oh. Siguro maraming kung dito sa gabi, lalo na sa gabi. Kaya may kwan pa oh. May stage pa. Oo, di ba? So walang tao ngayon kasi nga mainit. Pero pag gabi yan, marami. Yun, no? So, ang ganda nga dito, oh. Kitang-kita yung mga building, oh. Oh. Ayos, nakaka-relax dito, lalo na pag gabi. Oh, init pero maganda yung view dito. Ayun, oh. Oh, di ba? Kitang-kita yung mga building, oh.